Bro, ilang beses ka na bang nag-effort, nag-chat, nagparamdam pero parang wala lang sa kanya? Yung tipong ikaw na lang ang laging nag initiate, ikaw na lang ang laging nag adjust, pero siya dedma. Kung nararamdaman mo na parang hindi ka niya pinapansin, baka ito na ang pinaka-importanteng video na mapapanood mo. Kasi, ngayong araw, ilalahad ko sa'yo yung 5 malinaw na signs na hindi talaga siya interesado sa'yo at paano mo malalaman agad bago ka pa masaktan ng tuluyan. Alam mo, maraming lalaki ang nahuhulog sa trap na ito. Iniisip nila na baka busy lang si girl. Baka may problema lang siya kaya hindi siya nakaka-reply. Baka nahihiya lang siya kaya hindi siya sweet. Pero bro, let's be real. Kapag gusto ka ng babae, gagawa at gagawa siya ng paraan para ipakita yon. Kahit gaano pa siya ka-busy, kahit gaano pa siya ka-introvert o mahiyain, kung gusto ka niya, mararamdaman mo. Ang problema, maraming lalaki ang pinipilit makakita ng signs of interest kahit wala naman talaga. At sa huli, nasasaktan, nauubos ang oras at nawawala ng respeto sa sarili kasi parang sila na lang ang humahabol. Kaya importante na alam mo agad kung hindi siya interesado. Kasi the earlier you spot the signs, the faster ka makaka-move on. At mas makakapag-focus ka sa babaeng mas deserving ng effort mo. Think about it. Ilang months na ba yung ginugugol mo kaka-chat, kaka-effort, kakahintay ng reply niya, na parang loto na di mo alam kung mananalo ka? Ilang gabi na ba ang nasasayang kasi iniisip mo kung bakit hindi siya nagme-message back? Nakaka-frustrate, di ba? Kasi habang ikaw todo bigay, siya naman parang wala lang. Kung patuloy kang magbubulag-bulagan sa signs na hindi siya interesado, mas lalo ka lang masisira emotionally. Magiging desperate ka, clingy, at mawawala yung respeto niya sa'yo, at mas lalo siyang mawawala sa'yo. That's why kailangan mo nang malaman ang mga red flags na ito. Ito yung mga subtle pero obvious na signs na hindi ka niya priority, hindi ka niya gusto, at hindi ka niya nakikita bilang potential partner. At kapag na-master mo ito, bro, promise makakalayo ka sa mga babae na hindi seryoso at mas magiging confident ka sa sarili mo. Sign number 1, hindi siya consistent sa communication. Kapag gusto ka ng babae, gagawa siya ng paraan para makipag-usap, kahit simpleng hi lang or kahit quick reply. Pero kung mapapansin mo na parang lagi kang naghihintay ng reply niya, at kadalasan ikaw ang nauunang mag-message, tapos dry pa yung sagot niya, bro, huwag mo nang palusutin. Hindi excuse ang pagiging busy. Kasi kahit CEO ng kumpanya, kung gusto ka ng babae, magre-reply yan. Kapag hindi consistent yung effort niya sa communication, isa lang ibig sabihin, hindi ka niya priority. Sign number 2, wala siyang interest sa buhay mo. Tanungin mo sarili mo, siya ba curious ba sa'yo? Tinutulungan ka ba niya na magkwento? Nag-a-ask ba siya ng questions about sa hobbies mo, sa family mo, sa goals mo? Kasi kung wala siyang pakialam sa mga kwento mo at parang one-sided lang palagi yung usapan, malaking red flag yun. Kapag gusto ka ng babae, curious yan sa'yo. Gusto niyang malaman lahat, even yung maliliit na bagay. Pero kung siya parang wala lang, it means hindi ka niya nakikitang someone special. Kung nararamdaman mo na parang ikaw lang ang nag-e-effort at siya wala, bro, tandaan mo, ang babae na gusto ka hindi ka papahirapan. Sa relationships or kahit sa dating stage, madalas one-sided ang effort, lalo na kapag ikaw lang ang nag-e-expect, pero siya wala naman palang balak. Ang masakit dito bro, minsan hindi obvious na ayaw niya sa'yo. Hindi lahat ng babae cold, hindi lahat deadma. Minsan polite pa sila, nagre-reply, nakikipag-usap. Pero kung titignan mong mabuti, wala talagang attraction. And kung hindi mo makikita ang mga maliliit na indications na hindi ka niya gusto, lalo ka lang mapapasa. Parang bit-bit mo yung sarili mo sa isang sitwasyon na doomed from the start. Na-experience mo na ba yung scenario na parang ginagawa mo lahat? Nagpapatawa ka, naglalabas ng effort, nagsiset ng plans pero siya parang wala lang? Parang oo, sasama siya minsan. Pero ramdam mo na wala siyang excitement. Kaya ito ang masakit. May mga babae na hindi makapagsabi ng diretsahan na ayaw nila. So they'll keep stringing you along. Resulta, ikaw habang tumatagal, mas lalo kang nahuhulog. Mas lalo kang nasasaktan. Kung hindi ka aware sa signs na ito, bro, magiging cycle siya. Mag-aaksaya ka ng panahon sa maling tao. Habang yung tamang babae, dumadaan lang pero hindi mo nakikita kasi busy ka sa isang babaeng hindi ka naman gusto. Sign number 3, hindi siya gumagawa ng effort para magkasama kayo. Ito yung malupit, bro. Kapag gusto ka ng babae, gagawa siya ng paraan para makita ka. Kahit simpleng lakad lang, kahit simpleng kape lang, kahit busy siya, maglalabas siya ng oras. Pero kung napapansin mo na ikaw lagi ang nag invite, ikaw lagi ang nag-iisip ng plano, at siya lagi may excuse, "Busy ako, next time na lang. Pag may free time ako," ibig sabihin wala siyang gana. Ang babae na interesado sa'yo, excited yan kapag may pagkakataon na makita ka. Pero kung siya, parang laging nagdadalawang isip o laging may dahilan, bro, malaking red flag yon. Remember this, so, kung gusto ka niya, hahanap siya ng oras. Kung ayaw, laging may dahilan. Sign number 4, hindi siya nagsishare ng personal na bagay tungkol sa kanya. Kapag may attraction ng babae, natural na mag-open up siya. Kwento tungkol sa pamilya niya, sa friends niya, sa struggles niya, o kahit mga pangarap niya. Pero kung mapapansin mo na kahit gaano ka nakatagal nag effort, parang surface level lang yung usapan ninyo. Small talk, Walang lalim, ibig sabihin, hindi ka niya nakikitang special or safe space. Attraction is about connection. Kapag gusto ka ng babae, automatically gugustuhin niyang ibahagi sa'yo yung mundo niya. Pero kung wala, then bro, hindi ka niya nakikitang priority. Ang sakit marinig, pero mas okay nang masaktan ka ngayon kaysa matrap ka sa illusion na baka may chance pa. Maraming lalaki, kahit na obvious na yung signs, pilit pa rin nag-hold on. Bakit? Kasi umaasa. Umaasa na baka magbago isip niya, baka ma-realize niya yung effort mo. Baka dumating yung araw na makikita niya yung value mo. Pero bro, sa relationships ang attraction hindi yan napipilit. Hindi yan dahil sa dami ng effort mo. Hindi yan dahil sa tagal ng paghihintay mo. Attraction is either there or it's not. Kaya kung hindi mo makilala agad itong last sign, baka paulit-ulit kang mabiktima ng false hope. At yun ang pinakamasakit na trap sa lahat. Imagine this. Ilang buwan ka nang nagbibigay ng effort, nagpapakita ng interest, nagpaparamdam, pero siya, ang sagot palagi malamig. Alam mo yung feeling na parang ikaw na lang ang naglalakad sa isang relasyon na hindi naman talaga nagsimula? Ang masama pa, habang mas nag effort ka, mas lalo kang napapababa. Kasi imbis na tumaas ang tingin niya sa'yo, nawawala yung mystery, nawawala yung respeto. At eto pa ang masakit, minsan hindi siya umaalis. Hindi ka niya totally binibitawan, pero hindi ka rin niya pinapahalagahan. Parang option ka lang, parang backup plan. Kung hindi mo makikilala itong ultimate sign, bro, mapapako ka sa sitwasyon na ganyan. Hindi ka umaabante, hindi ka rin makamove on. Masisira ka emotionally, at worst, pati self-worth mo mawawala. Sign number 5, hindi siya takot na mawalan ka. Bro, ito yung pinakamalupit na sign. Kapag gusto ka ng babae, kahit konting effort mo lang, kahit konting withdrawal lang ng attention mo, mapapansin niya agad. Babawi siya, magtatanong siya, hahanapin ka niya kasi takot siyang mawala ka. Pero kung mapapansin mo na kahit ilang araw kang hindi nagparamdam, wala man lang siyang pakialam, walang message, walang tanong, walang kahit anong sign na namiss ka niya, that's it. Hindi siya interesado. Kasi kapag gusto ka ng babae, hindi niya hahayaang mawala ka. Pero kung wala siyang effort para i-keep ka sa life niya, ibig sabihin hindi ka niya priority. Ang masakit na katotohanan, kung hindi siya takot na mawala ka, hindi ka importante sa kanya. Ngayon bro, alam mo na yung 5 signs. At kung isa, dalawa o lahat ng ito ay nakikita mo sa kanya, time to accept the truth. Hindi mo siya mapipilit. Hindi mo siya mapapasaya sa pamamagitan ng effort na ikaw lang ang gumagawa. Pero ito ang magandang balita. The moment na matutunan mong mag-let go ng mga babaeng hindi interesado sa'yo, mas nagiging valuable ka. Bakit?
Kasi natututunan mong irespeto ang sarili mo. Natututunan mong huwag sayangin ang oras sa maling tao. Mas nabibigyan mo ng chance ang sarili mong mahanap yung babae na totoo at genuine ang attraction sa'yo. Remember this, the right woman won't make you guess. She will show you consistently. At kung hindi siya yon, move on. Mas deserving ka ng mas better. Kung nakita mo ang mga signs na ito, huwag mo nang ipilit. Respect yourself enough to walk away. Ngayon, gusto kong itanong sa'yo. Ilang signs ang nakita mo sa kanya? Comment mo sa baba para makita natin ilan sa atin ang nakarelate. At kung gusto mo pang matuto ng mas malalim na psychology at stoic mindset tungkol sa relationships, don't forget to like this video, subscribe, at i-share ito sa mga bro na kailangan marinig ang katotohanan. Remember, ang babae na para sa'yo hindi mo kailanman kailangang habulin.